Hmm. Morning goods mga kaibigan. Morning goods, morning goods, morning goods. And day two na. <laughs> Check na natin yung mga ganap, ano? So, plan natin for this morning. Palipad tayo ng drone. Habang hinihintay yung ibang influencers from Puerto Princesa City. Teka, parang hindi ko tsinelas to nakuha ko ah. Ang laki ah. <laughs> Kulay itim din kasi. Teka. Yan, ready na yung breakfast. Natin yung pampang. Good morning!
Station, patayin ko muna yung ano.
<coughs> Ito na yung breakfast to. Pero mamaya na. Aray, makulimlim. Sa tuwing nandito ako, makulimlim talaga madalas. Parang hindi, hindi pa ako nakapag, ano, ano. Actually, pwede na to. Kaya na to. Sige. Palipad ako. Ilang flights lang. Let's go!
Grabe, may audience siya.
Up, up, up. Wait lang, dog. <laughs> Hi, dog. Wait lang, papalipad ako drone. Mabagsak to. Singilin kita. Dog. Ito naman, nagtampo kagad, oh. Oh, tampo. Oh, ayan na, okay na. Tatrabaho kasi ako. Oh, papalipad ako ng drone, eh. Sige nga, wala akong pambili ng ano. Treats. Naks. <laughs> Teka, patasan nga natin.
Tampo rin talaga. Tampo rin talaga siya.
Nagtampo siya, oh. Hmm, tatampo, be. Nagtampo. Ay naman eh, work. Alam mo namang working man ako eh. Itong oras dapat nag-aagahan ako, di ba? Oo na. Relax ka lang. Kaya mo, oh. Look, oh. Look. Ayun, nata mo. Ayun yung bahay, oh. Ayun, oh. Oh. Jesus, ang tampo, oh. Grabe namang tampo yun. Oo, magtatampo. Okay na, okay na. Mhm.
Morning.
Kaya na magtampo, be. Oo nga. Relax ka lang. Tapusin ko lang magpalipad ng drone. Ayan, dami na natin audience, uta mo. Huwag ka na magtampo. <laughs> O, di ba? <laughs> Cute. Tatapos lang natin magpalipad ng drone. At itatanong na natin yung pwede nang kumain. So sabi naman six to ano daw eh. six onward. Ay, oh, no, six onwards. Ah, check natin ano. Ito yung breakfast sa prep. Naka-prepare na rin. Yan talaga. May itlog. Wheat bread siguro yan. Buffet to, men. So, nakaka-close kasi may langaw eh. Pero di ko alam kung anong laman. Sisilipin ba natin? Ay, sausage. Sarap. Ayan o. Ah, legit. Hindi pa naman ako nagbe-breakfast. Uy, itlog oh. Pero dahil buffet to, be-breakfast tayo. Ah, <laughs> ay, alam ko na, kanin to. <laughs> Ay, sabi na eh. <laughs> Ano mga kaibigan, hindi tayo nagbe-breakfast. Pero sayang naman yung stay natin, hindi tayo kakain, di ba? Eagles! Pag di tayo makakain, kaya natin kumain. Oh, sige, para makapag-prepare na rin siguro. So, meron dito um, notice Na if gusto mo ng low traffic, kumain ka ng alas sais hanggang alas siyete. Tapos pag heavy traffic, seven to eight thirty. And parang traffic light din. Pero doon tayo sa kulay green, di ba? Okay, chill. Let's go. Sir, pwede na po, no? Pwede na. Sure. Baka singilin mo ako, ha? <laughs> Okay, dyan pala na raw. <laughs> Kaya nga po, eh. <laughs> Doon. Aga, sa bagay, kasi hindi pa bawasan. Bawasan na natin to. Tara na. <laughs> Mapatay gutom. Ay, hindi ah. Joke lang yun. Eh, kukuha mo na.
Help me, help me.
Ay, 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 ay. Si Brother Roy, oh.
Lapang na.
Laban na yan. Talaga. First blood.
First blood.
<laughs> Ikaw, Bing.
Ganon, kasama ako dyan.
Ah, sige, huwag na lang.
Yan mga kaibigan ang kinuha natin. Totoo lang mga kaibigan, hindi talaga ako nagbe-breakfast, no? Bihirang-bihira. Pero ito ang kinuha natin, yan. Uh, meron tayong, mahilig kasi ako sa sinangag. So, itlog. Ah, uh, siguro, siguro chicken hotdog to. Tapos, ayan ay bangus, tingin ko yan, bangus. Dito tayo kakain para makita niyo yung background kung saan tayo. Port Barton, di ba? Sobrang sulit talaga. View pa lang, panalo ka namin. Kita ba ang view habang kumakain? Hindi ako sure ah, pero pasensya nyo na. Yeah. Kita ba dagat? Pwede na yan. Let's eat! <laughs> Ah.
Ano yung lugaw niya? Soup lang?
Lugaw? Arroz caldo?
Lugaw. Kaya.
Mm. Mm. Tomato sauce. Mm-hmm.
Wala ko ganito talaga.
Wala nga. Mm. Sarap. Bangos. Mm. Dapat pag nag-ketchup, kukuha ko ketchup. Ketchup. Okay. Pa- Para kompleto sa recados. Hindi naman tayo araw-araw nagbo-buffet breakfast, di ba? Pais ka agad. Basta pwede. Bira. Nako, makaka-copyright tayo dito.
Thank you. Kain pa. Kailangan maaga ako makakain kasi pag busog ako hanggang mamaya, baka daw makadive. Mm-mm, mm-mm.
Ay, may ganun din yan?
Hmm? Mm-mm.
Pag dive kailangan.
Saka di ako pwede magkape. Actually pwede, pero
Acid.
depende kasi sa sanayan lang sa katawan. Tagal, wala na akong practice eh. Sigurado yung acid mo babaliktad dun. Nauna na kaming kumain mga kaibigan kasi ayaw namin sumabay sa maraming tao. Kasi ako nahihiya ako magsalita mag-isa eh. <laughs> Na parang naman sira ulo. Kumakain yung sasalita ka mag-isa. Pero mamaya, duda ko. Pagdating nung iba, may mga makikita tayong sasalita mag-isa sa mga gilid-gilid dyan. <laughs> For sure. Nabusog na ako. Hmm.
Sir, ma'am, sir, ma'am, sir.
Ay, thank you, sir.
<laughs> Thank you.
Dito bihira naman umalon dyan.
At,
Cove kasi.
pero sa loob na.
Tsaka ano na eh. Mga huling, huling ano na eh. Nasa transition period ng habagat sa paamihan. Parang gusto ko nga, maga pa naman. May kulang-kulang dalawang oras para tunawin yung ano, kinain. After nito, aabang tayo ng mga parating.
Sa loob.
Hmm.
Nakabihis na yun? Hindi pa.
Oo. Ano pa? Um, yung ito pa rin.
Welcome.
Pang ano lang. Ilan tray ng itlog yan?
Yun.
Alam ko kanina nag-edit ka?
Hindi.
Naririnig ko yung boses eh.
Oh, aga naman nag-edit.
Naka-play pala.
Aga naman nag-edit yan.
Nagpi-play.
Pagpatulog ko boses ko eh.
Ako naririnig ko, nagigising ako.
Pag-ihi. Ihi ko nag-YouTube.
Ah.
<laughs> YouTube pala.
Pag gusto ko lang matulog, hindi makatulog. Pakinggan ko kaya yun yung mga video ko na nagsasalita lang ako. Nakatulog ako. Hindi ko na alam bakit eh.
Oo.
Double shot. <laughs>
Ano yun siya eh. Yung lasa niya, ara, ano, barako eh. No, taong gold cup ako, alam ko yan. No. <clears throat>
Ganyan.
Nung nagtatrabaho ako sa Makati, meron kami expat na Swiss. Every morning, isang mug ng espresso ang iniinom niya. Pero maghapon na yun, once na siya magkakape. Maubos niya yung mga bandang lunch.
Anong pinakamatapang na kape?
Dopyo?
Doppio.
Ano na?
Dopyo.
Double shot. Tapos ganyan lang.
Eight lang.
Tapos hindi eh, so so hindi yun pwede sa mga ano delikado inumin yun?
Hindi naman. Wala pa naman namatay dun.
Hindi ako nagkapalpitate dun.
Ah, na-try mo na?
Lagi na yun.
Pero kung gising lang ang habol mo, gising ka talaga dun.
Ang dami pa.
Yan eh, pitik eh. Puro pitik dito ko.
Hmm.
Pa-hyper.
Para ka naka Red Bull. Tsaka Lipovitan.
Ako, Lipovitan X L.
Hmm, di ba?
Edit.
Tapos na tayo mag-breakfast. Ayoko sana magkape kasi sisisid ako mamaya. Pero may two hours pa naman before ng uh, island something something. Kaya kukuha muna tayong kape. Yan. Kape tayo? Coffee by the beach. Yes! Alon Cafe. Holiday Suites Port Barton, mga kaibigan.
Hindi. Pang paglipad ng ipis. Hindi na kagano, no?
At ayan na nga mga kaibigan, dumating na ang mga vloggers. <laughs> Yeah, magtatrabaho talaga ako eh. <laughs> Kasi ang vlog naman natin, fishing. Pero tingnan natin kung kakayanin. Pero kung hindi, eh, ganun talaga.
Sa Carmen kayo, sir. Yung phone po natin.
Oh, ano?